Pangalawang araw na namin dito sa Vaasa, Finland. So pagdating namin dito, medyo masama ang panahon, saka malamig. So dito, pagdating namin, pangalawang araw namin, uh, inuulan kami dito ng niebe. So nag-iilo, nag-i-snow pa dito sa lugar na to.
Pagdating namin sa lugar na to, malamig, sobrang lamig. At umulan pa ng niebe. Kulay puti, lahat na sa paligid namin. Sa pelikula, napakagandang tingnan ang snow. Pero pag nandun ka na sa lugar na nag-snow, talagang napakahirap labanan. Minsan, ang lamig. Bago kami nakarating sa Finland, apat na araw ang biyahe namin galing sa Netherlands. Minsan, maabutan pa kami ng di magandang panahon sa gitna ng karagatan. Masaya ang buhay sa barko. Sabi nga nila, travel for free. Dami mong marating na lugar na dati makita mo lang sa mga telebisyon. Pag marino ka, mga lugar na nakikita mo lang sa telebisyon, mararating mo na. Pero di pa rin maiwasan ang pangungulila sa mga mahal sa buhay na nasa Pinas. Pero ang mga kasama ko, ang tatanungin kung masaya ba sila sa buhay Marinong Pinoy. Ito naman ang sagot ni Chief Mate. Ito naman ang sagot ng kasama ko. May kasama rin kami dito na kadete, kaya tinatanong ko rin siya kung masaya ba siya sa buhay dito sa barko, kaya ito rin ang sagot niya. May banding din kami dito sa barko. May parte, pangtanggal ng stress at pagod, may sayawan, may kantahan, kwentuhan. Kaya minsan masasabi rin namin, sana ganito lagi, pero hindi pwede araw-araw ganito kami sa barko. May trabaho din kami, Lunes hanggang Sabado. Deck ratings ako sa barko, kaya lahat ng trabaho sa deck, nakashoulder sa amin.
So di pa kami nakabiyahe ngayon kasi dito pa kami sa Vlissingen kasi medyo masama yung panahon. Okay, ngayon punta kami sa cargo hold. Kasi mag-prepare kami para sa susunod namin na kargamento. Ganun lang naman yung buhay namin dito. Days days lang. Hanggang sa matapos yung kontrata.
Tatlong linggo pa lang ako dito sa barko na to. Pero nakaraming akyat baba na ako dito sa hagdanan na to. Sa araw na to, mapasabak kami sa matinding pukpukan ng kalawang. Deck ratings ang nag-maintain sa kalinisan at kagandahan sa barko. Mamintura, maganda ng cargo hold para sa kargamento. Isa na ako dyan. Kaya sa araw na to, pinapaganda namin ang cargo hold entrance. Sa mga graduate dyan, tiyaga, dasal, ang puhunan natin sa pagbabarko. Makakasampa ka rin. Nagantay na sa inyo ang kalawang dito sa barko. Hindi pa to namin kayang ubusin.